Ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo.
Eh ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikialaman? Yung kilos ko, yung galaw ko, yung damit ko!
Eh dahil mahal nga kita! Mahal kita!
Magturo. Yung gusto ko nito, gusto ko niyan, gusto ko nun, gusto kita.
Has come, ah, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas.
Want to see me for two weeks. You just kicked me aside. You ignored me.
I did not kick you aside.
Is that what this is?
I asked for space, and you couldn't respect that in the slightest. You flipped out. It's like you need me, and if I'm not with you all the time, you're gonna fall apart. It is exhausting being with someone who is so fucking needy.
I don't need you. I don't fucking need you, so get out.
Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanap pa ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya, sayang kasi pag nawala. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin. Ako'y lagi lalambingin ka aalagaan, ikaw lang ang tatabi at sa higaan. Di na kukupas ang pagmamahal, kaya pagdating sa'yo.
Sumunod ka lang kung saan kita, kung saan kita dadalhin. Tayong
Dalawa lang at wala nang iba. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanap pa ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya, sayang kasi pag nawala. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noon?
Bastos ka rin eh, no? Hindi ka man lang nagpaalam, tuloy-tuloy kang pumasok sa puso ko.
Lo. Oh. Oh.
Sa ilalim na
<laughs>
Eh, kasalanan mo rin eh. Hinayaan mo rin bukas ang puso mo.
Ang dami-dami ko nang pangarap sa buhay.
Ano yun?
Dumagdag ka pa.
Wow.
Kung di Pahanda sa susunod na lang, sa susunod na lang.
Gusto kita na mapasa.
Kahit na mali, katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Di nila mapipigilan tayong dalawa.
Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye.
Basta't di ko alam atrasan, puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang gabi.
Ano yung mukha mo pag malungkot?
Ay.
Yung mukha mo pag nasaktan ng puso.
Ay.
Yung mukha mo pag binabalikan ka, gusto mo pa pero wag na lang. <laughs> Paano? Paano ulit? Paano ulit?
Humila.
Ah. Paano yung mukha mo pag nakasalubong mo yung jowa mo pero gusto mo sabihin, eto nga pala yung sinayang mo? Paano pag
Halika muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa'yo. Sino ba kasi ang pinupusuan mong boto? Sasampalin ko na yung puso mo.